Labing pito ng Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, Moscow. Makinig kang mabuti sa mangyayari ngayon. Isang security camera ang nakakuha ng eksaktong sandali kung kailan ang isang ordinaryong electric scooter ay naging isang nakamamatay na sandata na pumatay sa isang general ng Russia sa gitna ng kabisera. Hindi ito tsamba at lalong hindi rin ito biglaan lang. Sampung taon na ang nakalipas nang salakayin ng Russia ang Crimea at silangang Ukraine, walang depensa ang Kiev. Malalim nang na-infiltrate ng mga ahente ng Russia ang kanilang intelihensya at tumatakas na sa Moscow ang mga general nila. Ang Ukraine eh, ang kaya lang nilang gawin ay mabomba.
Zanyo ang Ukraine.
Ngayon, ang parehong Ukraine na iyon ay hinahabol ang mga general ng Russia sa sarili nilang mga bahay gamit ang mga paraan na hindi inaasahan ng kahit sino na posible. Pero paano naging isang bansa na dating ganap na sinakop ay naging isang napaka-sopistikadong makina ng eliminasyon na kaya pang takutin ang mismong elite ng Russia? Nagsimula ang sagot noong dalawang libo at labinlima. Noong taong iyon, may isang rebolusyonaryong nangyari sa mga basement ng kabisera ng Ukraine. Dumating ang C I A ng Amerika dala ang panukalang magbabago ng lahat. Daan-daang milyong dolyar, makabagong kagamitan, at isang mas mahalagang bagay, masinsinang pagsasanay sa lihim na operasyon. Ang layunin, siyempre, ay gawing makabago ang serbisyo ng seguridad ng Ukranya, ang serbisyo ng seguridad ng Ukranya, mula sa isang ahensyang pinasok at wasak tungo sa isang makinarya ng madilim na digmaan.
Ryan Hilsberg, isang dating opisyal ng intelihensya ng analista ng SpyXCOM at direktor ng seguridad ng korporasyon sa isang kumpanya ng bioteknolohiya. Kay ito ay isang matapang na misyon na kinuha ng gobyerno ng Estados Unidos. Mahalaga ito.
Hi Jesse, salamat sa imbitasyon sa iyong palabas. So ay isang bagay na karaniwang ginagawa namin kasama ang aming mga katuwang at mga bansang nangangailangan ng aming suporta.
Karamihan sa mga ibinibigay na pagsasanay ay kabilang sa pinakamahusay sa mundo.
Doon, ipinanganak ang ikalimang direksyon, isang lihim na unit sa loob ng serbisyo ng seguridad ng Ukranya. Misyon nila ang magsagawa ng lihim na operasyon. Mga bagay tulad ng sabotahe, assassination, lahat ng hindi kayang gawin ng isang karaniwang digmaan. Pero heto ang nakakabilib na detalye. Kalahati ng mga ahente ng serbisyo ng seguridad ng Ukranya ay umalis sa serbisyo sa mga nakaraang taon, limampu porsyento. Marami sa kanila ay pabor sa Russia o sadyang hindi naniniwala sa bagong Ukraine. Isa itong masang pagtalikod at isang panibagong simula. Pero paano mo sasanayin ang mga mamamatay tao mula sa wala? Ang sagot ay dumating sa pinakamabangis na paraan. Sa totoong digmaan, mula dalawang libo at labing apat hanggang dalawang libo at labing walo, ang silangang bahagi ng Ukraine ay naging isang buhay na laboratorio para sa ganitong uri ng operasyon. Bawat isa sa mga ito ay parang isang klase. Bawat pagkakamali, isang aral, at bawat tagumpay, isang hakbang papunta sa pagiging perpekto. Unang malaking pagsubok ng mga Ukranyano ay dumating noong Oktubre dalawang libo at labing anim. Ang target ay si Arsen Pavlov, na kilala bilang Motorola. Ang taong ito ay isang bangungot, isang dating tagahugas ng kotse mula sa Rusya na naging komandante ng kinatatakutang Batalyon Esparta. Ipinagmamalaki niya sa publiko na pinatay niya mismo ang labinlimang bilanggo ng digmaang Ukranyano gamit ang sarili niyang mga kamay. Para sa bagong ikalimang direksyon, siya ang target, subtitles by the Org Community. Noong ikalabing anim ng Oktubre, sumakay siya sa elevator ng kanilang gusali sa Donetsk, gaya ng ginagawa niya araw-araw. Pero sa pagkakataong ito, sumabog ang isang bombang nakatago sa elevator. Napakalakas ng pagsabog na tuluyang nawasak ang bakal na kabina. Si Motorola ay namatay agad. Noong panahong iyon, walang nakakaalam kung sino ang may gawa nito. Sinisi ng mga Ruso ang Ukranyano, pero itinanggi ito ng Ukranyano. May ilan pa ngang nagsabi na si Putin mismo ang naglilinis ng sariling bakuran. Sinadya iyon, purong psychological warfare iyon.
Si Arsene Pavlov ay nakilala dahil sa kanyang paglahok sa malalaking labanan laban sa mga puwersa ng Ukraine sa silangan ng bansa sa paligid ng paliparan ng Donetsk.
Ilang buwan lang ang lumipas. Noong Pebrero dalawang libo at labing pito, sumunod naman si Mikhail Tolstykh o Givi, isa pang brutal na komandante na kilala sa pagpapahirap sa mga bihag. Habang nasa opisina sa Donetsk, tumagos sa bintana niya ang termobarikong rocket na Shmel. Nilamon ng pagsabog ang lahat, naglaho si Givi sa apoy at usok.
Ang pinakamatinding atake ay nangyari noong Agosto dalawang libo at labing walo. Si Alexander Zakharchenko ay hindi lang isang komandante sa labanan, siya rin ang presidente ng tinatawag na Republikang Bayan ng Donetsk, ang taong ginagamit ni Putin bilang politikal na puppet. Sa isang kapehan sa gitna ng Donetsk, sumabog ang isang bombang nakatago sa ilaw sa kisame. Nang umupo siya, agad na namatay si Zakharchenko. Malinaw ang mensaheng iniwan ng Ukraine doon. Hindi mahalaga kung gaano kataas ang iyong narating. Hindi mahalaga kung ilan ang iyong mga bodyguard. Kaya ka naming abutin. Ang tatlong pagpatay na ito na binanggit natin ngayon ay nagsilbing paaralan para sa mga espesyal na operasyon ng Ukraine. Bawat operasyon ay nagturo ng bagong kaalaman. Natutunan nila paano maglagay ng pampasabog, subaybayan ang target, makatakas sa mapanganib na lugar, at higit sa lahat, maghasik ng takot sa isipan sa mga kalaban. Kapag ang kanilang mga pinuno ay namamatay sa misteryosong paraan, natatakot ang lahat na baka sila na ang susunod. Ngunit iyon ay simula pa lang. Ang totoong pagbabago ay dumating matapos ang malawakang pananakop noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Hindi na padalos-dalos mag-improvise ang Ukraine. Ngayon, may doktrina, estratehiya at teknolohiya na sila na di man lang napangarap ng mga kalaban. Kunwari, tingnan natin ang kaso ni Stanislav Rizky. Ang lalaking ito ang namuno sa submarinong Ruso na umatake sa lungsod ng Vinnytsia noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't dalawa. Dalawamput walong sibilyan, kabilang ang tatlong bata ang namatay. Para sa Ukraine, si Rizky ay isang kriminal ng digmaan at alam nila eksakto kung saan siya matatagpuan. Ang dating commander ay nagretiro na sa Krasnodar, sa timog ng Russia. Araw-araw siyang tumatakbo sa lokal na parke, iniisip na ligtas siya. Pero nagkamali siya ng isang nakamamatay na pagkakamali. Ginagamit ni Rizky ang Strava app para i-record ang kanyang mga pagtakbo. Araw-araw, ipinapakita ng app kung saan siya tumatakbo, kailan siya tumatakbo, at gaano katagal. Pampubliko at bukas sa lahat ang datos ng kanyang pagtakbo. Buwan pinag-aralan ng mga ahenteng Ukranyano ang kanyang galaw, ruta, oras papuntang bangko, at mga hintuan para magpahinga. Noong ikalabing isa ng Hulyo, dalawang libo at dalawampu't tatlo, isang nag-iisang mamamaril ang lumitaw mula sa mga palumpong. Habang tumatakbo siya sa umaga, may apat na putok na pinakawalan. Si Rizky ay namatay sa mismong lugar, pero narito ang isang mahalagang detalye.
Ang hepe ng militar na intelihensya ng Ukraine, si Kirill Budanov, ay nag-like pa sa huling takbo ni Rziki sa Strava. Kaya mo bang isipin kung bakit niya ginawa yon? I-pause ang video at mag-comment ng opinyon. Gusto kong makita kung alam mo. Parang naging digital na lagda ang like na yon, isang calling card. Higit pa riyan, direktang mensahe ito para sa lahat ng iba pang opisyal ng Russia. Parang sinasabi nila na walang tunay na ligtas kahit sa mga pinakakaraniwang gawain nila. Pero kung akala mo nakahanga-hanga na yon, hintayin mong marinig ang tungkol sa kaso ng tagawasak ng bunker. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat na tuklasan ng intelihensya ng Ukraine na si General Valery Soloshuk ay tinipon ang buong mataas na opisyal ng ika-apatnapu't isang hukbo sa isang bunker na pinatibay sa Kursk. Si Soloshchuk ang responsable sa mga pag-atake ng missile na pumatay sa daan-daang sibilyang Ukrainian. Para sa mga Ukrainian, ito ay isang gintong pagkakataon. Ang sagot ay dumating sa anyo ng sampung Storm Shadow na missile mula sa Britanya. Hindi ito mga karaniwang missile, partikular silang dinisenyo para pasukin ang mga bunker. Noong Nobyembre dalawampu, madaling nabutas ng mga missile ang bunker. Ang pagsabog ay nagpatumba sa buong bahagi ng estruktura. Si Soloshuk ay namatay kasama ng labing walong pang matataas na opisyal. Tatlumpu't tatlo ang nasugatan. Sa isang operasyon lang, pinugutan ng Ukraine ang isang buong hukbo. At ang resulta, gaya ng maaari mong isipin, ay agad-agad. Bumagsak ang mga plano ng Russia sa rehiyon. Walang karanasang liderato, nalito at nagkagulo ang kanilang mga puwersa. Huminto ang pagsulong ng Russia papunta sa Kursk ng ilang linggo. Nagawang mabawi ng Ukraine ang ilan sa mga teritoryong nawala sa kanila. Isang tumpak na pag-atake ang nagbago ng takbo ng labanan. Naaalala mo ba ang video sa simula? Ito siguro ang pinakakapansin-pansing kaso. Dahil si General Igor Kirillov ay hindi basta-bastang tao. Siya ang pinuno ng mga tropang proteksiyong nuklear, biyolohikal at kemikal ng Rusya. Madalas siyang lumalabas sa telebisyon, sinasabing may biological laboratorio ang mga Amerikano sa Ukraine. Pero mas malala pa rito, inaakusahan siya ng Ukraine na siya ang nangangasiwa sa mahigit apat na libo at walong daang na chemical attacks laban sa mga tropang Ukrainian. Para mapabagsak siya, ang mga ahenteng Ukrainian bumuo ng isang planong parang sa Hollywood. Sa loob ng ilang buwan, pinag-aralan nila ang routine ni Kirillov. Natuklasan nilang gumagamit siya ng electric scooter para magpunta mula sa kanyang apartment papunta sa kanyang sasakyan.
Nag-recruit sila ng isang mamamayan mula Uzbekistan na ang pangalan ay Ahmad Kurbanov na pinangakuan nila ng isang daan libong dolyar at muling paninirahan sa Europa. Naglagay sila ng nakatagong kamera sa nirentahang sasakyan para mamonitor agad ang kilos ng general. At naghanda sila ng bomba na katumbas ng tatlong daang gramo ng trinitrotoluene na itinago sa loob ng scooter. Sa umaga ng ikalabimpito ng Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat lahat ay isinagawa ng may surgical na katumpakan. Nang lumapit si Kirillov sa scooter, ang mga ahente sa Dnipro, na isang libong kilometro ang layo, ay nanunood sa pamamagitan ng nakatagong kamera. Sa mismong oras, pinasabog nila ang bomba gamit ang remote. Napakalakas ng pagsabog na nabasag ang mga bintana sa kabila ng kalsada. Si Kirillov at ang kanyang katulong ay namatay agad. Ang pagpatay na ito ay hindi lang basta pag-aalis. Ito ay isang pahayag ng digmaang psikolohikal. Pero ang madilim na digmaang ito sa Ukraine ay hindi lang limitado sa mga general at kumander. Hinahabol din nila ang mga utak ng armas. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat, ilang araw bago ang pagpatay kay Kirillov, isa pang target ang napatay. Si Mika Shatsky ay Deputy Chief Designer sa isang kumpanya na gumagawa ng mga cruise missile na bumabagsak sa mga lungsod ng Ukraine. Kasama sa kanyang mga disenyo ang mga missile na Caliber at iba pa. Ito rin ang mga parehong sandata na pumatay ng daan-daang inosenteng sibilyan. Habang naglalakad siya sa parke malapit sa Moscow, biglang lumitaw ang mamamaril, nagpaputok ng ilang tumpak na bala at agad nawala. Si Shatsky ay namatay sa lugar. Agad ang naging epekto. Sa mga sumunod na buwan, bumagsak ang produksyon ng ilang uri ng misil, Avenida o Abigado. Natanggal na sa eksena ang lalaking nagpapahusay sa kakayahan ng mga misil na makalusot sa depensa ng himpapawid. Iba pang mga inhinyero sa industriya ng depensa ng Rusya ay nagsimulang magbitiw, kumalat na ang takot. Hindi rin nakakalimot ang Ukranya sa traidor. Si Ilya Kiva, dating mambabatas ng Ukranya, ay tumakas sa Rusya matapos ang pananakop para sa seguridad ng Moscow. Lumilitaw siya sa telebisyon ng Rusya na hayagang humihiling ng kamatayan ng mga Ukranyano at pagkawasak ng bansa. Noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, hinatulan siya ng hukuman sa Ukranya ng labing apat na taong pagkakakulong dahil sa matinding pagtataksil kahit wala siya roon. Pero may iba pang plano ang Kiev. Noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't tatlo, natagpuang patay si Kiva matapos siyang barilin sa parke malapit sa bahay niya sa Moscow. Inako ng serbisyo ng seguridad ng Ukranya ang responsibilidad. Malinaw ang mensahe para sa lahat ng iba pang mga kasabwat. May kaparusahan ang pagtataksil sa Ukraine.
Pero marahil ang pinakakapansin-pansing pagbabago ng Ukraine ay ang rebolusyong teknolohikal nila. Nang mawalan sila ng karamihan sa kanilang hukbong dagat matapos ang pag-aneksa ng Crimea, napilitan ang Kiev na mag-innovate. Dumating ang sagot bilang mga naval drone. Itinuturing ng marami ang Sea Baby na dinevelop ng serbisyo ng seguridad ng Ukranya bilang kahanga-hangang likha ng inhinyerya. Mayroon itong anim na metrong haba, bilis na umaabot ng hanggang siyamnapung kilometro kada oras, saklaw na higit sa isang libong kilometro at kakayahang magdala ng pampasabog na hanggang walong daan at limampung kilo. Ang mga drone na ito ay nagbago sa Dagat Itim bilang isang bangungot para sa hukbong dagat ng Rusya. Dahil sa magkakaugnay na pag-atake, napilitang lisanin ng hukbong dagat ng Rusya ang Sebastopol at umatras sa mas ligtas na silangang daungan. Isang estratehikong kahihiyan ito para sa naval na kapangyarihan na namayani roon sa maraming siglo. Kasabay nito, ang militar na intelihensya ng Ukranya ay bumuo ng sarili nilang drone sa dagat. Ang Magura V lima, mas maliit at mas mabilis kaysa sa Sea Baby. Ito ay partikular na dinisenyo para tamaan ang mga gumagalaw na barko. Sama-sama binago ng mga drone ang patakaran ng digmaang pandagat. Sa kasalukuyan, mahigit dalawampung mataas na opisyal ng Russia ang napatay sa mga operasyong ito. Pero gaya ng maiisip mo, ang epekto nito ay lampas pa roon. Ang militar na elite ng Russia ay nabubuhay ngayon sa tuloy-tuloy na paranoia. Maraming opisyal ang nag-delete ng kanilang fitness app. Gumastos ang Russia ng daan-daang milyong dagdag para sa seguridad ng mga komandante. Ang mga pondo na dapat sana'y ginagamit para sa digmaan ay ngayon inililihis para protektahan ang mismong pamunuan. Ipinapakita ng mga pagsasaliksik sa Ukraine na walumpu't lima porsyento ng populasyon ay sumusuporta sa mga operasyong ito. Para sa isang bayan na nawalan ng mahigit labing tatlong libong sibilyan, ang makita ang mga responsable na naparurusahan ay isang makapangyarihang moral na lakas. Ang bawat tagumpay ng Ukranya ay patunay na hindi na siya pasibong biktima kundi lumalaban na ngayon. Pero marahil ang pinakanakakabahalang aspeto ng madilim na digmaang ito ay ang hinaharap nito. Tahasan ng binanggit ng mga opisyal ng Ukranya ang modelo ng Mossad bilang inspirasyon. Tulad ng ginawa ng Israel na hinabol ang mga responsable sa Munich Massacre sa loob ng dekada, plano ng Ukranya na magsagawa ng paghihiganting kampanya na tatagal ng henerasyon. Walang amnestiya para sa mga itinuturing na kriminal ng digmaan sa anumang kasunduan sa kapayapaan sa hinaharap. Magpapatuloy ang paghahanap. Hindi lang ito kwento ng digmaan sa Ukranya, kundi pati kung paano nagbago ang kalikasan ng digmaan. Sa isang mundo kung saan ang isang electric scooter ay maaaring pumatay ng isang general at ang isang running app ay maaaring maging isang sandata, hindi na umiiral ang mga lumang patakaran.
Pinatunayan ng Ukranya na kaya ng isang maliit na bansa na takutin ang isang nuclear superpower gamit ang talino imbes na dahas. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Naniniwala ka ba na ang mga operasyong ito ng Ukranya ay isang lehitimong gawa ng katarungan? Ilagay ang opinyon mo sa komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel at ibahagi ito sa mga nangangailangan. Maunawaan kung ano talaga ang nangyayari sa digmaang ito. Hanggang sa muli.